Hello guys! Morning guys! Welcome Buhay Probinsya! Welcome back my YouTube channel! Yan, samahan niyo ako mag-spray tayo ng mga pananim ko guys kasi kinakain sila ng mga uod. Ayan. Ito yung mga ano oh, bunga na hindi natuloy. Kaya yan, sayang naman ito oh. Ayan. Ang ginamit ko ngayon na pang-spray mga ka-loads, yung ano, malatayon, itry natin. Yan. Samahan niyo ako. Pagmas muna tayo kasi medyo mabaho.
Siya yung mga galon.
Halika nak dito.
Lamig.
Ilapit mo siya, nak. Kailang kita yung ano, taas, yung taas. Ayan. So guys, tapos na ako mag-spray. Yan. Ngayon, magsha-shoutout naman tayo.
Shout out sa inyo mga kabataan.
Yan, shoutout po sa mga sumusuporta sa akin, kay Nanay Corazon Tulisog, kay Bike Tayo, Mylene Mosquitos, kay Tatay Anakis, kay Tatay Bisay. Yan. Kay Mami Maislin. Yan. Sa mga ha, hindi ko na rin po nabanggit. Yan, sina-shoutout ko po kayo lahat. Suportahan niyo ako hanggang sa dulo ng vlog ko na to. Yan. Ingat po tayo sa lahat. And thank you, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.